Aalis na kami mamaya. Mag-check out na kami mamayang one. Ayan. Paano nga naman kami makakalabas? Tingnan mo naman ang weather. Ayan. Umuulan. Umuulan kanina din nung pagdating namin kahapon.
Good morning! Nandito na kami ngayon sa loob ng sasakyan. Uh, one thirty in the afternoon. Pupunta tayo ngayon sa Downtown Ithaca. Mamamasyal tayo dahil yung bus na sasakyan namin ay three forty-five p m pa ng hapon darating. Papunta ito ng New York City.
Ang gaganda ng mga bahay dito, pare-parehas. Parang pag nakatira ka sa bahay na to, ang sarap ng pakiramdam, di ba? Para ang tahi-tahimik din ng lugar. Tapos ang linis.
Pag sa ganitong lugar ka nakatira, para bang ang sarap gumising sa umaga. Kunti lang din yung tao, tahimik din. At lahat sila nakikita mo very happy. Maghahanap din kami dito ng kakainan. So dito na kami magla-lunch bago pumunta ng New York. Eto, naglalakad na kami papunta sa Ithaca Downtown. Downtown. Ayan. So masosorpresa kayo mamaya. Ang ganda-ganda talaga ng lugar. Ipapakita ko sa inyo sa susunod na video ha, okay? Kaya sundan nyo, tapusin nyo ang video na to at makikita